Ano ba talaga yung probability na tamaan ng isang tao yung winning number sa lotto para makuha ang jackpot?
Yes, Thogs. So sa base sa mga numbers, depende yun sa lotto kasi may iba-iba tayong lotto, may mga super lotto, may grand lotto. Pero sabihin natin yung kunyari 642, bali pipili ka ng yung pinakamababa, pipili ka ng anim na numbers from 1 to 42, any order.
Yung pinakamababa.
Yung probability na kunyari bumili ako ng ticket na mananalo yon is 1 in 5.2 million. Yun yung pinakamababang, <laughs> yung maganda, 5.2 million na ako yung tatama doon sa isang ticket.
1 in 5.2 million.
Oo.
Oo.
Siyempre, pag dinalawa ko yung ticket, dodoble yung probability ko, 2 in 5.2 million.
Aha.
Pero maliit pa rin. At yung pinakamahirap din, yung 655, yan yung nung 2022, may 433 na nanalo dahil may combination na tumama.
Aha.
Yun naman, 1 in 29 million. So, ganon kahirap. Pero of course, Thogs, pag mas maraming pumupusta, lumalaking probability na may mananalo doon sa lotto. Sabihin natin, kunyari yung 642, ang chances ko manalo is 1 in 5.2 million. Pero kung may 5.2 million Filipinos na bumili ng tagi-isang ticket, eh, halos most likely may mananalo doon.
Kuha na.
So nakadepende kung ilang tickets yung nabebenta ng lottery system.
Ah, see.
So, pero I don't think na nakakabenta sila ng 5 million.
Aha.
So, ang estimate ko, baka may probability na mga 2% na may tatama sa isang lotto. So, depende sa tickets, pero yun yung estimate ko lang. Baka 2%
Aha.
Or sabihin natin 1%, 1 out of 100. Pag sunod-sunod, mas maliit yung probability niyan.